Kasama na rin po natin ang napakagwapong konsehal natin, Konsehal Tol Sarcal. Nasa taas na po siya. So, nandito na po Konsehal Mocha Uson, Konsehal Chris Tagle, Konsehal Rolly J. De La Cruz at kasama na rin po natin Konsehal Bong Alvarez. Ayan, kompleto na ating mga konsehal. Kasama na rin po natin ang ating napakasipag at napakaganda na magiging katuwang ni Yorme sa Kongreso, Congresswoman Apple Nieto!
Ko, mga mommies and daddies ko, narinig nyo na yung aking mga kasama na gusto rin pong maglingkod para sa inyong lahat, na sana po mapagbigyan at masubukan nyo rin yung kanilang paglilingkod. Iba't iba yung kanilang i-offer, kaya sana mapagbigyan nyo po ang ating Mr. Excitement! Oh, di ba? Di ko na kailangan sabihin, si classmate talaga attentive. Ang ating susunod na konsehal, Konsehal Bong Alvarez! At syempre, ito naman. Sabi nga, rolling, rolling. Ang ating magbibigay na may serbisyo, may prinsipyo, Konsehal Rolin J. De La Cruz. At syempre, ang inyong kapitbahay, ang excited na excited na excited na napaglingkuran kayong lahat, ang ating susunod na konsehal, Konsehal Chris Tagle. At syempre, yung ating napakaganda, ang ating muse. Lagi pa rin talaga ako nami-mesmerize pag nakikita ko si Mocha. Pero iba yung ganda mo, Be. Ay, <laughs> yes, Mami! Diba? Diyan ka nagmula. Kaya mas maganda talaga siya sa'yo. Ayan, natikman niyo na ba ang cookie ni Mocha? Lahat na. Kaya matitikman niyo na ang serbisyo ng ating susunod na konsehal, Konsehala Mocha Uson! At syempre, naku, baka mahulog pa ako. <laughs> At syempre, kahit hindi ko banggitin, alam ko kahit ang mommies and daddies natin kinikilig. Dahil iba naman talaga magbigay ng serbisyo ang Sarkal. Tama po ba? Dahil hindi nagpapahinga. Alam niyo sa konseho, tama yung sinabi niya, lagi siya nasa podium. Lagi siya may pinaglalaban. Di ba? Laging gumagawa ng ordinansa, resolution, kaya hindi hindi tayo pababayaan ng ating konsehal, Konsehal Tol Sarkal!
Hi po!
Oh, video ba yan? Oh, eto si Madam. Look, oh, Apple, oh, ang galing, ha? Pati sa likod meron.
Oh, hindi masakit?
Yeah. Hindi raw. Sakit po.
Ay,
Masaktan. Lolo, 75 lang. 75.
Oh.
Una yata tayo. Maraming salamat po, maraming salamat po. Mahal na mahal ko kayo ni Yorme.
May sistema kayo.
Congratulations, ha?
Chris Tagle. Naka-video, sir, naka-video to sa YouTube. Ayan, mga poging Chris Tagle, mga poging Chris Tagle staff. Oh. Ingat po kayo pag-uwi, ma'am.
Patay ka dyan.
Ma'am, pwedeng tamaan ng video. Ma'am, pwede i-video? YouTube, pwede? Sa YouTube to, pwede?
Ngayon? O ano? Oo!
Sir, YouTube to ha, sa YouTube. Wow, si Ma'am Apple niya ito.
I love you!
Extreme.
Ingat kayo, ha? Malakas kumain ko, ha? Kuya Bong, gusto mo magpa-picture?
Mga senior ko, mga senior ko.
Yan, si Apple Nieto, ang bait. Lalo sa matatanda. Lalo na mga senior. Ito si Mr. Excitement, Bong Alvarez. Ayun, si Ma'am Mocha. Ito si Ma'am Mocha. Yan, si Ma'am Mocha. Video eh. Si Ma'am Mocha. Yorme kami! Yorme kami! Yorme kami! <laughs> Si Bong Alvarez, si Consi Bong Alvarez. Ang bait, ang bait. Ang bait ng congressman. Ang bait ng congressman namin dito sa District 3. Si Ma'am Apple Nieto.
Ingat. Ay, sorry.
Ay, sir! <laughs> Si Coach! <laughs> Si Coach ni Bong Alvarez.
Anong balita? Ba't nanta ka?
Ha?
Nangyari sa'yo?
Sakit ako eh.
Bakit?
Mataas ang presyon. Ay, si Ma'am Mocha, si Ma'am Mocha.
Ah, BP, nag ano ka?
Chief of Staff ni Sir Bong Alvarez. Oh.
Una yata tayo. Mahal na mahal ko kayo ni Yorme.
Uy!
Alam mo, may sistema kayo. Congratulations, ha?
Chris Tagle. Naka-video, sir, naka-video to sa YouTube. Ayan, mga poging Chris Tagle, mga poging Chris Tagle staff. Oh.
Ingat po kayo pag-uwi, ma'am.